Mayroon na naman akong pagkatuthuan ngayon. Pasensya na po kayo na hindi ko nakunan ng video ang sasakyang ito pagdating dito sa amin. Basta ang masasabi ko lang sa inyo, sobrang critical na po talaga ang gipamati nito. At dahil sa sobrang mahal doon sa hospital na magpa-ICU, kaya dinala na lang dito sa may-ari sa akin para ipaalbularyo. At wala naman akong konting kaba nito kasi pananglit og dili maayo, walay kaso kay wala man say gasto. Ang unit pala natin ngayon, isang Toyota Avanza 2015 automatic transmission. Ang naging issue lang po nito, halos na raw ayaw tumakbo, kaya di kami naglangan diring dapita, gihulbot agad namin ang buong transmission kasi almost empty na po ang aking pitaka. So hindi masyadong malaki ang transmission nito. Sa hindi pa nakaranas ng ganitong trabaho, kinakailangan lang po rito ay presence of mind lang. At syempre pag hindi makukuha ng espesyalista, ipabinisaya muna. Ayun. So baklasin po natin to lahat para makita natin kung ano na ang nasa loob nito. Ayan. So ito na po mga kalbularyo. Oh. Naibaklas na natin yung lamang loob ng transmission. Ayan. So ito po ang mga clutches rito. Lahat na clutches rito ay nasunog na. Naupaw na ang resulta. So mayroon pa dito na hindi pa natin naibaklas at baklasin din natin to. Yan, so ito po ang ipagpalit natin. Rebuilding kit. At dito naman yung mga solenoid. So sa hindi pa alam kung paano ito i-test, kailangan na hindi tayo gumamit ng 12 volts. Recommended po nito mga kalbularyo ay 9 volts lang. Yung mga battery dyan na 9 volts. Yan ang pinaka-safety na pang-test po natin sa mga shift solenoid rito. So mayroon tayong 6 na shift solenoid. Ayan o. At syempre sa mga seals dito, kailangan natin tong palitan lahat. At extra careful lang po tayo dito kasi pag mayroong isa na hindi wasto ang pagkabit, so yan po ang magiging dahilan ba't mag-back job naman po tayo. Ayan. Ayan o, halata naman sa mga clutches rito na nasunog na. Kailangan na nating palitan lahat. Ayan. Yan, katatapos lang po nating nagpalit ng clutches at saka yung mga oil seals at o-rings. Ayan o. Ito po ang mga luma at ito rin ang mga clutches. Yan, so sa mga hindi pa nakaranas ng ganitong trabaho ay kailangan na mag-ingat po tayo sa pagkabit ng mga oil seal at mga o-rings kasi kadalasan ay andito tayo magkakamali. So ngayon, andito po ang valve body at ituro ko sa inyo mga kalbularyo kung paano natin to i-test yung mga transmission shift solenoid.
Para sa akin, ang pinaka the best na gagamitin natin na battery ay ganito lang, 9 volts. Huwag na huwag tayong gumamit ng 12 volts na battery, katulad na lang ng ginagamit natin sa sasakyan. May malaking chance po na masunog tuloy yung transmission shift solenoid natin. So ang pinaka-safe na gagamitin natin ay ito lang, ganito lang po, 9 volts battery. At kita naman ninyo ngayon na mayroon tayong crocodile clip dito. Pag single pin ang itest nyo mga kalbularyo ay automatic na itong ground. Katulad na lang nito. Kita naman natin na naka single pin po ito. Ang ground po dito ay yung body. Ayan. So dito po sa kabila, mayroong 2 pins. So ibig sabihin, positive, negative, positive, negative. Pag healthy yung transmission shift solenoid ay marinig mo yung lumalagitik once na may dugtong mo ang positive at negative doon. So ngayon, isalpak na natin to para magkaalaman na kung uubra ba ang ating ginagawa. Ayun, so sa walay langan, gigamitan agad ng kasama ko rito kung tawagin kikiki, kamang kapyot kuot. Ito pala ang aming pinaka-the best na mangunguot sa Cebu North. At ito naman ang founder sa TDK, nakalook alike ni Andrew E.
Wow!
As you can see, umatras-atras na ang sasakyan rito. Ibig sabihin, makabili na naman ako ng bigas na 10 sako. At sa mga nagtatanong dyan kung magkano ang singilan namin nito sa ganitong trabaho, simpleng mathematics lang yan. 10 sacks of Ganador rice times presyo ng tag 50 kilo. So ayan na po, sobrang smooth na ng takbo ng sasakyan ngayon. Yan. So now I declared, problem solved na naman po tayo dito. So ganyan lang po ang pinalitan natin, yung transmission rebuilding kit lang po. Ayan, so maraming salamat po sa inyong panonood. As always, to God be all the highest glory. Thank you so much. Babo!